Magandang araw mga kabakyard. Welcome po muli sa ating channel. Ngayon po ay papakawala natin yung ating mga manok. Kung makikita nyo po, nandyan po sila nakagala. At may gagawin po tayo dito para yung manok natin ay hindi makawala dito sa ating backyard.
Magandang araw mga kabakyard at welcome po muli sa ating YouTube channel, My Backyard TV. Ngayon po ay pinapakawala natin yung ating mga alagang manok, no? Para sila po ay makakain kasi 2 months na sila sa kulungan. Tapos yung nangyayari dyan, pag nasa loob sila ng kulungan ay nagiging ganito. Nagiging ganito. Yan. Tinutuka nila yung mga kapwa nila manok, no? Yung mga balahibo. Kasi masikip na sila sa kulungan. Ngayon dito sa ating backyard ay pagagalain natin sila para naman maiwasan yung tinatawag natin ito na picking feathers. So kukunin pa natin yung isa at ginawa natin, pinutulan natin ang pakpak para hindi sila makakalipad ng mataas, no? Yun na, nag-aaway na.
Pasensya nyo na mga kabakyard yung ingay na yan ha. Yung mga bata kasi naglalaro. <laughs> Naman maingay. Pasensya nyo na po.
At ito nga pala mga kabakyard, yung mix ng ating silky chicken at saka yung native natin, no? Silky po yung tatay, native po yung nanay. At kung makikita nyo, same din yung nangyari doon sa loob ng kulungan. Ngayon yung gagawin natin, kasi mahaba yung pakpak niya, puputulan natin. Ganito. Kasi pag hindi natin to pinutulan, baka lumipad at makawala at hindi na makakabalik sa atin. Yun yung problema natin, no? Kasi dito sa amin, Maraming gustong kumain ng manok pero hindi marunong mag-alaga, nag-aabang lang. <laughs> Kaya ito, malaki na to. Putulan natin ito ng pakpak mga kabakyard, no? Yung purpose ng pagputol natin ng pakpak para hindi makakalipad. Meron tayong napanood na isang video, galing dun yata sa Australia, parang foreigner yung naglabas ng video, na pag pinutulan mo daw yung pakpak ng manok, yung mga sisiw, mabilis daw lumaki. So parang walang ano yun, no? Walang idea na ganun pala. Kaya yung purpose, yung pagputol ng pakpak para hindi makakalipad at hindi makaalpas dito sa ating backyard. So yun mga kabakyard ay nabawasan na natin yung pakpak, no? At sigurado ito, hindi na ito makakalipad. Kunin muna natin to yung pakpak nila, no? Okay. Okay mga kabakyard, yun, umaaway. Dalawang grupo po kasi ito, no? Hindi po yan magkapatid lahat. Yan na po yung ating mga pinakawala na manok. 18 piraso po sila lahat dito sa ating backyard ngayon na nakawala. Yan, umiikot-ikot. Pati dito, kalilinis ko lang pero hindi pa masyadong malinis kasi aayusin ko pa dyan. Ito kasi dati ko yung mga alagaan ng isda. So yan, tataniman ko ng asula. Ito nga pala yung babae ng aking mga Hubbard chicken. Yan yung native. Ito yung mga Hubbard na malalaki, no. So bali yung dalawa, tatlong babae, pinakawalan ko muna. Yan. At ito yung ating panibagong mga sisiw, no. Hubbard, silky at saka yung shamo natin. At kung mapapansin nyo nga pala, sa baba po ng aking mga kulungan, yan, merong mga screen. Yan, may manok pa sa loob, oh. Yung purpose ko po dyan, kaya nilagyan ko po niya ng harang para yung mga manok na yan, hindi makakapasok dun sa loob ng kulo, ng sa baba nito, na kung saan nandyan yung mga dumi ng ating mga alagang manok, no? Para hindi nila makaykay.
Kasi yung pag nasa taas yung kulungan nito, tapos yung ipot sa baba ay nagsa-stack para hindi nila makaykay, no? At nilagyan natin yan ng sawdust. Ito yung sawdust natin na nilagay ay medyo ano na, decompose na. So tatanggalin natin yan. At ito pa yung ibang mga sisiw, no? Nandyan muna sila sa taas kasi may mga sipon po sila. At sa kabila, yan yung ating rabbit. Yan. Malaki na po yung ating rabbit dyan mga kabakyard. Yan. Yan. <clears throat> So pinakawalan po muna natin yung ating mga alaga para po na sila po ay maka kay dito, no? Yung mga pinakawalan natin po ay native. Tapos yung iba po dyan mix ng Rhode Island Red. At saka yung ganito. Yan, nagpapainit sila. Tingnan nyo naman halos, oh. Walang balahibo yung mga likod nila. Kasi pag nasa loob sila ng kulungan, nagtutukaan sila. Maganda po mga kabakyard pag yung mga manok nyo, pag maliit lang yung space nyo, putulan nyo ng pakpak para hindi makawala. Ito na yung mga Hubbard natin. Yan. Yung kulungan natin na DIY lang. Kaya indigenous. So yan yung Hubbard. At pupuntahan natin dun sa labas, no? Yung iba pa nating alagang manok. Yan, hindi sila dito makakalabas mga kabakyard. Dahil sa ginawa natin na kulungan. At ito yung mga ano natin, mga chicks. Meron diyang hulo o yung shamo natin. Merong silky. At dito nga pala mga kabakyard ay meron tayo ditong pabo, no? So nagkabulutong yung pabo. Ito pabo. At saka 45 days at silky chicken. At ngayon meron na po tayo dito ano, silky chicken na itim yan. Yan kung makikita nyo. Kabibili ko lang po yan ng silky chicken. So yun mga kabakyard, no? Yung pabo natin ay ililipat natin dito. Inayos na natin yung kulungan. Yan. Dito natin ilalagay yung ating pabo. So, punta naman tayo sa mga silky. Ito na rin yung silky natin, no? Okay. Yan yung silky natin, yung isa na itlog yata yun. Ito na lang natira sa silky natin na breeder. Padadamihin natin ulit kasi maraming bumibili ng ating silky chicken. Okay.
Ibalik tayo. Yong Yong! Ito yung mga kabakyard. Yung aso ko nang habol ng iba. So, ayun mga kabakyard, ay masaya po yung manok natin dito, no? Actually, nakapakain ako kanina. So, mamayang hapon ay papakainin natin sila para makita nyo. So, konting linis para dito sa ating mga manok, no? Siguro uhaw to mga kabakyard, no? So, bibigyan muna natin ng tubig. Uy. So, ayan mga kabakyard, imbis na uminom ng tubig, lumaban pa.
Sampok.
Ganyan po talaga yan pag bagong pakawala sa mga alaga natin, no? Kailangan po talaga nila yan. At yun, umiinom po sila. Mamayang hapon na po tayo magpakain, no? So hanggang dito na lang mga kabakyard sa ating video about po sa pagpakawala ng ating mga manok at pagputol ng pakpak, kung ano po yung benepisyo ng pagputol ng pakpak ng ating mga alagang manok. So kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe, i-hit yung notification bell button at para maging updated ka sa sunod ko na mga.